Ayun, bigla ako napatigil guys. Biglang nagpakita yung Mayon. <laughs> Ayan o. Biyahe na sana ako dire-diretso kaya lang bigla siya nagpakita. Napakaganda. Teka, picturean ko nga. Ayan. Ngayon ko lang siya ulit nakita ng ganyan ka-clear. Teka lang ha, picturean ko lang ha. Ayan o, ngayon ko lang siya nakita ng ganyan ka-clear eh. Hindi kita. So ayan, napakaganda <laughs> napakita siya oh. Kaya napatigil tayo. Magdedire-diretso na sana ako. Pero subukan natin kung makikita siya sa ano, dun sa famous sa 7-Eleven. Subukan ko kung kita doon. Biyahe ako papunta doon. Ay, mga big bike nakakasalubong natin, no? Naglalaro sila dito. Banking banking ba? <laughs> Ayan na, timing natin yung sweet spot ni Mayon. Kitang-kita. Napakaganda. Solid boy. Kaya nagpakita na si Daragang Magayon. Napaka-solid. Hey! Nakaka-mesmerize naman talaga yung ganda niya. Talagang kahit sino naman, oh, patigil talaga. Napakaganda. Nakitang-kita na sa malapitan, no? Ganda. Ngayon ko lang ulit siya nakita ng ganyang ka-clear, ganyang kalinaw. Napaka-stick. Sobrang linaw niya talaga, oh. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa. Sobrang linaw ni Mayon. Yan, oh. Biyahe muna ako papunta dun sa 7-Eleven, tapos balikan ko kayo.
Ayan, ikot tayo dito sa famous sa 7-Eleven. Ayan, kitang-kita nga. Ang dami nagpipicture, oh. Oh, di ba? Yung famous sa 7-Eleven, nakita ang Mayon. Sarap. Dito tayo pwesto. Ayan. Di ba? Subukan natin kunan ng picture. Ganda, boy. Dito yung binabalik-balikan nila.
Dapat ang kanta.
Ano, famous sa 7-Eleven dito sa bypass ng Camalig. Ano, kitang-kita talaga yung Mayon. Ang daming tao nagpipicture. Oh. Ano, naging tourist spot na tong Phoenix Falls na to. <laughs> At saka yung 7-Eleven. Naging tourist spot dahil kay Mayon. Napakaganda naman talaga. So, paano yan? Hanggang dito na yung video natin. Peace out.